Yan, kakabsat, mga bonsoy, kain na tayo. Sarap yung ulam natin itanghali. Pork humba. Kinatawag nyo ng pork humba. Asado to eh. Luto to ni Manang. Pork humba. Matamig. Pork humba yan. Matamig. Asado. Ayan. Ito ulam natin. Pork humba. Sarap yan. Asado. Asadong baboy yan. Tapos may kanin, syempre ulam natin yung tanghali upload videos lang for kumpa yan. asado na yan, baboy asadong baboy may kanin, kumpleto na Ewan ko, may gulay. Chapsoy yata yun. May gulay doon, no? Chapsoy. May gulay pala, hindi ko nakita. Chapsoy. Ito, chapsoy. Ito ano, ito yung pork humba. Upload na lang mga bundoy. Bye-bye. Tanggal yan na. Mangan-mangan tayo na imat. Pork humba, kanin, at kachapsoy. Bye-bye.